Natin si Wifey ni <laughs> Shoutout kay Eds.
Tataasan ko lang po yung brightness.
Shoutout po.
Eh, grabe pa shoutout.
Yan ah. Naririnig ko ang boses ni Vheancy. Shoutout po. Kaya po Ednita.
Oy, mag-shoutout kayo. Six, sige.
Ito po sa may ilawan sila ako.
Shoutout tayo.
Salamat po.
Shout out po, E D C Global.
Shoutout po si Global.
Ubusin natin po ang paninda ni Diwata at ni...
I-move ko lang ito. Paano po yan ang brightness nito lang? Yan. Mas mahal Ayan.
Ubusin natin ang paninda ni Diwata sa ni Wifey.
Hello po. Good evening everyone.
Shoutout po kay Ma'am Ednita.
Yan, sige, bulong kayo, bulong.
<laughs> Gabi.
Sige.
Kaya mo yan, bulong lang.
Kaya mo yan.
Kaya mo si Vheancy.
Lakasan mo para marinig ka.
Kaya mo.
Nakita niyo nga doon ang malapitan.
Ito po.
Ah, hello mga idol, mga kalingap, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So ang pag-uusapan natin ngayon mga idol ay ang ah, pag-live selling ni Vheancy at ni Joy mga idol. So tara, let's go! So yun mga idol, at napasabak nga sa pag-live selling sina Joy at Vheancy mga idol dahil inimbitahan sila ni Jack at ni Kalingap Rab mga idol para sa live selling nila mga idol. Mas maganda yun mga idol para uh, hanggat maaga natututo na silang kung paano ang pag, pag live selling mga idol at ang kung paano paikutin ang business sa larangan ng social media mga idol. Uh, uh, kahit paano magkakaroon sila ng idea kung sakaling Uh, magtayo sila ng sarili, sarili nilang business mga idol. Dahil doon magkakaroon sila ng experience, uh, hindi sila mahihiyang makipag-usap sa mga client nila mga idol kahit dito lang sa social media. So yun, malaking tulong yun mga idol para sa kanilang uh, kumbaga ay kung sakali na magtayo sila ng sarili negosyo, meron na silang experience mga idol. At nakita ko naman na magaling magaling sila, magaling sila mag-handle ng mga client mga idol. At maraming marami silang napa-order at maraming umorder sa kanila mga idol. Uh, ayun, at yung kikitain nila doon ay siyempre may porsyento naman sila doon, hindi naman papayag sina Kalingap Rab at saka sina si Kalingap Jack, Jackie na hindi sila bibigyan ng porsyento kasi siyempre nagpapakahirap din sila. So kung magkano magiging benta doon mga idol, siyempre depende sa usapan nila yun kung magkano yung uh, porsyento na ibibigay sa kanila. Uh, like Dara at saka si Melka mga idol, uh, sinama rin nila dati yun sa pag-live selling. So ayun, nakakuha sila ng porsyento at medyo malaki din yung nakuha ng porsyento ni Dara mga idol, parang nasa four thousand plus din mga idol. Depende yun sa magiging sales nila. Uh, pag marami silang sales, siyempre maraming uh, maraming benta. So maraming porsyento sila makukuha doon. So makakatulong na rin yun para sa kanilang pang- pangaraw-araw at siyempre allowance nila sa pagpasok mga idol. Napakalaking bagay na nun mga idol. Kaya uh, saludo ako sa Team Kalingap at uh, nabibigyan sila ng break mga idol, ng opportunity para sa larangan ng negosyo ay matuto na agad sila habang bata pa. At yun, kung sakaling uh, pagdating ng araw at gusto nila magtayo ng sarili ng negosyo, kahit dito lang sa kahit sa pag-live selling lang mga idol, kahit sa online online business, ay napalak, napakalaking bagay na nun mga idol. Yung matuto ka paano i-handle yung mga customer mo, mga client mo sa social media mga idol. So yun mga idol, panoorin natin ang highlights ng kanilang uh, pag-live selling mga idol. Tara, let's go!
Gusto nyo isukat para makita rin nila. Pero mas maganda pakita natin ng malapitan. Ang item code po natin dito is Mine Simple.
Mine Simple.
Mine Simple. Ito po ay hoop earring. Gold tone.
May simple.
Hindi po maano. Matanggal. May nagano, the doorbell. Dumating na yata yung order. Ayan po. Mine Simple for only five hundred fifty pesos.
May na po kayo.
Mine Simple po.
five hundred fifty pesos.
five hundred fifty pesos.
Ano po yan? May na, ano po ito?
Mine na po.
Solid po ito, hindi po ito hollow. Gamit ko po ito. Actually, ginagamit ko na talaga ito <laughs> simula nang dumating. Ayan po, gamit ko siya. Suot ko siya ngayon. Ayan. Nakita nyo nga na mas malapitan. Nakita nyo kung paano rin siya.
Ganyan po siya.
Mine Simple po ang item code for only five hundred fifty pesos.
<laughs> Nasa Facebook ako.
So, sa mga magtatanong po, um, kung paano po yung payment, meron po tayo through banking, um, any money remittances, and GCash, meron po tayo.
Pasend daw po ng pic- ano, ito po, may nag-mine po ng sim- simple one, Salve Hermosa.
Nationwide. Simple.
Wow.
Yeah, ililista yung ano niya para makita.
Sal Name po.
Sa YouTube ka to?
Mine Simple. Ikaw, sino po tita sa Facebook? Ikaw na po. Kay, kayo na lang pareho sa YouTube.
Sige po.
Simple daw po, five fifty.
Mine Simple. Di ata nila nakita ng malapit.
Simple daw po.
five fifty po.
Isukat, eh, pwede niyo ba yung isukat tapos pwede niyo.
Para makita nila.
Ay, mali. May magre-reply po sa inyo sa
Mine green po for only four ninety-nine.
Sa lahat, sa lahat po na nagmamine, dito lang po kayo magme-message, diretso pong
Mine green. Mine green.
Sa Rabja Collection po.
message sa Facebook page, Rabjack Collections. Si admin po ang magre-reply po sa inyo ng details regarding payment po. Ayan.
Mine green.
Siya, sila, si admin po ang mag-i-invoice po sa inyo. Dito lang po kayo magme-message. Payment first policy po tayo. Wala po tayong C O D.
Ang sa ring, mine silver ring. Ayan, three hundred fifty pesos only. When worn, papakita ko po sa inyo when worn.
Mine silver po.
Ganito po siya when worn. Ay! <laughs> Ganyan po, when worn. Yan. Size six to nine po ito kasha. Adjustable ring po ito. This is for only three hundred fifty pesos.
Ate Tess, fifty-four, mine silver ring size six.
Yan. Nag-iisa ko po itong silver ring sa aking collection. three hundred fifty. three hundred fifty only. Napakamura lang po nito. Ah, ba't may sulat akong ballpen?
Yon mga idol, at nakarami nga sila ng benta mga idol at napakagaling na nila mag-sell stock mga idol at mag-live selling. Kaya saludo ako sa dalawang ito, kay Joy Diwata at kay Vheancy mga idol, dahil uh, wala silang sinasayang na oras mga idol. Uh, lahat ginagawa nila para sa kanilang pangarap, para maabot nila yung kanilang uh, kanilang goals mga idol, para sa kanilang kinabukasan. Kaya saludo ako Kaya saludo ako sa kanila mga idol. At kayo, anong masasabi niyo sa uh, pag-live nila mga idol?